Ang ibig po nun, pag tumakbo yung oras at nagkaroon ng trial o hindi nagkaroon ng trial, basta dumating yung clock, yung constitutional clock ng alas 12 ng ating gabi, tapos na yon even without doing anything.
Ang institusyon does not expire. Gaya po yan sa collegial body, no? Collegial body meaning judges composed of more than one. Kahit na ho magpalit yung mga hukom doon, hindi naman back to square one yung paglilitis eh. Tuloy-tuloy po yan. Ganon din po ang impeachment court. It doesn't matter what the composition is because the institution survives. It does not expire. It is the legislative function that expires.
Siguro yung mga ibang mga legal scholars naman, sinasabi na you cannot do that. Marami hong nagsa-cite na bawal daw po yung sinasabi na motion to dismiss.
Dismiss. Dismiss, opo.
Opo. So gusto po nating kasi marami nagsa-cite ng mga ano, marami nagsa-cite ng US jurisprudence, kung saan saan sila humuhugot.
Tapos, oo.
Consistent do sa aking unang nabanggit na ang institusyon ay hindi nag-expire. Ang nag-expire ay ang paggawa ng batas. Hindi po dapat kinakailangan pang magkaroon ng attestation or affirmation na gusto pa ng ikadalawampung Kongreso na ipagpatuloy. Dahil ho yan, nakalatag ng articles eh. It is not an option to withdraw it. Dahil tapos na po yung constitutional duty ng Kamara nung transmit yung articles of impeachment. Hindi na po pwedeng bawiin yon. So, sa madalit sabi, it is not an option. Tuloy-tuloy na po yan. And besides, paano magko-comply ang 20th Congress? Eh, hindi pa convened. It's a surplusage.
So paliwanag, the first time nagkaroon ng ganyan dismissal, recent vintage lang yan, April 17, 2024. Si Secretary, kahit i-research nyo ito, si Secretary Mayorkas ng Department of Homeland Security, nag-move si Senator Schumer sa US Senate to dismiss the articles of impeachment. So natapos po kagad yun, hindi na natapos yung proceedings, nag-motion to dismiss na lang sa US Senate.
Aha.
Na-dismiss yung kaso noong secretary without a full trial, Without a full trial. Nagbotohan po yung US Senate 51 to 49 to dismiss two articles of impeachment against Secretary Mayorkas.
So, na-dismiss.
Ito po yung panahon ng ano, panahon ito ng Biden administration pa.
Wala ho sa saligang batas yan. Yan ho ay betrayal. Yan ho ay hindi alinsunod sa ating saligang batas. Sapagkat, unang-una, I'm assuming ang inyong tinutukoy ay yung motion to dismiss na inilahad ni Senator Bato de la Rosa. Ang hukom po, hindi nagmo-motion. Ang nagmo-motion, yung mga partido. Yung mga grounds na binanggit ni Senator De La Rosa, yun din po yung grounds na iniakyat nila sa Supreme Court eh. So, ang nangyari, si Senator De La Rosa, umaaksyon na parang defense counsel. Ayon ho sa saligang batas, kapag nailatag ang articles of impeachment, dapat agad-agad mag-proceed sa trial. At dapat bigyan, iserve ng writ of summons ang impeached official para maglahad ng sagot or answer, not a motion to dismiss. Kung yung nasasakdal ay hindi pwedeng maglahad ng motion to dismiss, eh di lalo na siguro yung hukom. Di po ba? Dahil ang sinabi po ng saligang batas, ang kapangyarihan ay to try and decide the case. To try, ibig sabihin po ay maglitis. Pangalawa, ang ginamit po ng saligang batas na lengguwahe, trial shall forthwith proceed. Trial. Hindi ho sinabi ng saligang batas na ang kapangyarihan ay to hear and decide. Mas malapad po ang saklaw ng legal term na to hear. Ang legal term to hear means to ascertain whether or not the articles or ang reklamo is worth pursuing. In other words, may basihan ba yung sakdal? Hindi ho sinabi ng saligang batas to hear. Ang sinabi ng batas, to try and decide. Ganun ho ka-eksakto ang lengguwahe ng saligang batas ukol sa proseso ng impeachment.
Tingnan niyo po ito. Pag sinabi po ng 19th Congress ngayon na functionally dismissed, ang ibig sabihin, wala kaming ibibigay, ipapasa sa 20th Congress kasi hindi naman namin, wala kaming kapangyarihan magbigay ng jurisdiction sa next Congress.
Ay, opo.
Only the Constitution Or law can vest jurisdiction on the Congress to have jurisdiction. Wala pong ganong batas. Yung lahat po ng nagsasabi ngayon, jurisdiction ang 20th Congress, ang succeeding Congress, ay wala naman pong maipakitang provision sa ating saligang batas. Kaya ang sinasabi ko po noon, show me a provision in the Constitution, 1987 Constitution, that would point to the words "carry over." Wala.
Sa aking pong pananaw at sa pananaw ng prosecution panel, there's no such thing as crossover. Yun ang sinasabi nila na nagtapos ang 19th Congress. Ang natatapos po ay yung legislative work, yung paggawa ng batas. Yung institusyon ng Kongreso, yung institusyon ng Senado, ay hindi po yan nag-expire. Tuloy-tuloy po yan. So, I think it's a misnomer to say that will it cross over. There's nothing in the Constitution that says crossover. In fact, sa ilang decided cases, gaya po nung Pimentel versus the Joint Committee, sinabi ng Supreme Court na ang napuputol, ang nagwawakas ay ang sesyon sa paggawa ng batas. Hindi yung institusyon na nagsusurvive, tuloy-tuloy. Kung inyong tutunghayan, nakahiwalay po yung Article 11 do sa Article 6. Article 6 ho, tungkol sa trabaho ng paggawa ng batas. Yung Article 11 is for accountability. Very specific yung provision ng accountability. Very specific what the powers are. So hindi po pwedeng bardagulan to. Hindi pwede na kung anong gusto, yun ang gagawin. May limitasyon.
If the 19th Congress will issue a declaration concerning jurisdiction, it is as if they have exercised jurisdiction. How can you have a preliminary determination if you have jurisdiction or not, if you do not have <laughs> jurisdiction? So wala naman pong makakaalis sa kanila na magsabi na wala silang jurisdiction or may jurisdiction. Subalit, yung aking sinasabi po ay pag nag-lapse po yung 19th Congress, tapos na po yung kaso.
Yun hong verified articles of impeachment, yun na po yung hinihingi nilang sertifikasyon na kapag umabot na, kapag nailahad na ang articles of impeachment sa impeachment court, there is now attached to it the presumption of legality and regularity. Hindi na dapat pinagtatalunan.
Ngayon, that is a precedent sa impeachment court. Nagtataka lang ako, bakit hindi yun sinunod ng kasalukuyang impeachment court?
Inaral ko po, ilang araw ko na pong inaaral yan eh. Under the Constitution, nothing can prevent the Senate from promulgating its own rules. Pinagalang po yan ng Supreme Court. And nothing can prevent the Senate, the 19th Congress, from adopting or amending a new impeachment rule, so long as it will not affect the substantive rights of the respondent here.
Meron pong limitasyon. Ang limitasyon ay ang ating saligang batas at ang kanilang sariling impeachment rules. Hindi po pwedeng porke you are sui generis, pwede mong gawin ang lahat ng gusto mo. Ang limitasyon po ay nasasaad sa ating saligang batas at sa kanilang sariling impeachment rules. In fact, kung yung impeachment rules po ay hindi alinsunod sa saligang batas, hindi rin po ubra yon. So lalo na, yun sa kanyang statement na kaya niyang gawin, kaya nilang mag-order ng kahit na ano, mali po yun. Dapat alinsunod sa parameters na sinet ng saligang batas. Kung inyong tutunghayan, nakahiwalay po yung Article 11 do sa Article 6. Article 6 ho, tungkol sa trabaho ng paggawa ng batas. Yung Article 11 is for accountability. Very specific yung provision ng accountability. Very specific what the powers are. So hindi po pwedeng bardagulan to. Hindi pwede na kung anong gusto, yun ang gagawin. May limitasyon. Subalit, kung ito ay magiging dahilan para maantala, siguro isang tabi na lang yan. Anyway, ilalahad ang ebidensya, ipapakita sa mga hukom, makikita ng publiko, nasa sa kanila yan. Kung kahit na malakas ang ebidensya, mag-a-acquit pa rin sila, sinong huhusga? Ang bayan. We will give them the benefit of a doubt. Sapagkat, alam po naman nila yung batas eh. Alam nila kung anong ginagawa nila eh. Nanumpa sila that they will administer impartial justice. Ngayon, tignan po natin kung talagang tutuparin nila yung pinanumpaan nila to deliver impartial justice. The cold neutrality of an impartial judge. Tignan natin.